Hello po guys, yan, magpupunta tayo ng tuyuan. Ano ba ito? Madumi. Ah, hindi. Butuanes pala yan. Yan, kinarga sa aking sasakyan. At dito walang tigil ang ulan. Yan. At magulo ang aking ano. Meron akong uh, pang winter na kadena, jack. Kompleto lang yan. Dito na ulan. Oh, ulan na ulan. Kaya uh, magtutuyo ako. Oh, ulan ng ulan din eh. At ako ay bumba lang at uh, umihi din. Hindi makatuyo ng damit. So, ayan.
È tutta per lei, Eh, sì, è tutta quindi- per lei. Guarda, tra l'altro ti, ti dico.
Yan. Siya po. At uh, bante na muna tayo. Mamaya na ulit. Oh. Talagang ano, madilim. Maaga pa, maaga pa dito, alas kwatro pa lang ng hapon. Pero ang dilim na. Ayan, ayan, ulib. Yung mga kuwan ng ulib, namimitas ng ano. Sobrang dilim. Alas kwatro pa lang ng hapon. Ayan, papatayin ko muna po ulit at wala akong taga-video. Mag-isa nga lang ako. Eh, baka may makasalubong tayo, eh siya, patay. Bawal kasi mag-cellphone. So, ayun ngayon, nandito na po ako ngayon sa kuwan. At ibababa ko na yung aking mga nilabhan. Medyo sobrang dilim. Alas kwatro pa nga din nga lamang ay sobrang lamig. Kasi kanina nag-snow. Kaya ayun, samahan niyo po ako at tuyuin ko muna yung damit ko. Yan. Bale six euro ang tuyo. Ba't ayaw? Yun. Kinuha na. Tapos one euro. Bale eleven siya. Number eleven. Yun. Ipindutin natin. Ito na lang. Yun.
One, two, three, four. Meron din kapehan. Ah, maglalagay ng eighty cents. Yan. Haba ng kapehan. Bantayan, tambayan. Ah, wala nang T V. Dati may T V eh. Yan, matatapos ng kape. Ilang piraso pa. Yan, tapos na. Yun, <laughs> lumabas na yung sukli. Ayan, panibagong tutuyuin. Nilagay ko na sa aming ano, ang damit ng anak ko. Kumot. Yan, sama-sama ng aming damit. Nilabhan ko na ngayon at saka ano, may mga tira pa. Hindi naman isa, hindi naman kaya sabay-sabay tuyuin. Tsaka hindi kaya sabay-sabay din labhan. Yan. Yan, luwag pa. Sara na natin.
Yung iba mga ano pa, luwag pa yan. Sayang naman. Yan, matutuyan. Lalaki ng ano, tuyuan. Tayo magbabayad muna. Tayo kuha muna ako ng pera. Yung kinuha na din. Ano ba number nun? eleven. Yan. Yo, nagsukli na. Yo, nagsukli na. Sinuklian tayo ng four. Pindutin na natin. Yan, ito na yung number niya eh. Ah. Yan, umpisa na yan. thirty-four minutes na magtutuyo. Yan ang kumot namin, damit, towel, brief. Ah, uh, wala lang jacket. Hindi, baka hindi na matuyo pag may jacket pa. Hmm. Hirap kasi makatuyo. Tsaka mabaho. Ayan. Meron din din yung mga sabon. Ayan, pampabango. Gusto mong magtambay. May kapihan. Ayun ang aking kotse. Paparada doon. Ayan, Christmas na dito. Meron ng ano. Ayan ang aking kotse. Masyadong malamig. Iba talaga pag nasa Pinas. Hindi ka na kailangan mag-jacket ng makapal. Dito, kapal na kapal ng jacket. Ayan. Tatambay muna, magbabasa-basa. Hmm. So, ayan. Kuha na po tayo. Tapos na tayo ng mag, ano, mag uh, tuyo ng damit. Yan, nakalagay na sa, ano, sa mga lalagayan. At ako ay uwi na at gabi na rin. Ayan. Uwi na po tayo. At gabi na. Madilim na dito. At uh, bye-bye na mo po muna. Bye-bye na po muna at gabi na dito. Medyo kuha na din. Sobrang lamig. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakasubscribe naman po. At uh, Nakakauhaw din kahit winter. Ayan. Pauwi na ako. At magluluto naman. So ayan po. At salamat po. Paalam na po muna. At ako ay uh, kumbaga sa Batanggenyo ay gagaor na. Ayan. Kasi abutin ako ng dilim. Bali mahigit thirty minutes din yung ano, yung uh, pagtuyo ng damit. Kaya ayan. At pag uh, tumingin sa kanyang matandang ay masama ang tingin, kala ay kung inaano siya dahil ako ay nagbibideo. Masama ang titig eh. Kala ay binibidyohan siya. So guys, salamat po sa mga sumusubaybay at manonood. Salamat po ng marami. Bye bye.